Oh, Marisa.
Mano ho, Chong?
Oh, tuloy. Tuloy kayo.
Ah, ang itay ho ba nandyan?
Wala pa siya. Hindi pa dumarating. Baka nagpunta sa Tito Roland mo.
Eh, nanggaling na ho kami doon, eh, wala rin ho siya ron.
Ah, ganun ba? Ah, siya, pasok. Pasok muna kayo. Hintayin mo na siya at baka darating ngayon.
Hindi na ho, babalik na lang po ako.
O, sige. Marisa?
Tuloy na ho ako. Naman sa usapan natin yan.
Kasi, alam ko na kahit na hindi niya sabihin na hurt siya. Isipin mo naman, hindi, hindi mo man lang binigyan ng pagkakataon.
Tita, are you still in love with my father?
Nadulas sa kamay ko eh.
Yes, Marisa. I still am.
Mimi na bunso, walang
Magandang hapon no, Aling Betty. Aba, bumabata kayo ngayon ah. Tsaka gumaganda.
Aba, syempre, pag tindera dapat maganda.
Kaya pala eh, pautang naman ng tatlong sardinas.
Sardinas.
Sibuyas at tsaka bawang.
Ah, ito. Sibuyas tsaka bawang.
Samahan nyo na rin ho ng isang gin.
Ah.
Tsaka ho ng isang shampoo.
Ah, shampoo. Ito.
Oo, sige. Oh. Ay, ko.
Aga-aga binibisit mo yung tindahan. Utang ka na utang. Utangin ko kaya ang buhay mo, ha? Anak ng butete.
Tawag na tayo ni Tatay. Tawag tayo! Tara! Bilis!
Hirap mong tawagin, ha?
Sa atin eh. Ungay.
Oh, alam niyo na gagawin niyo, ha? Kayong mga nagtitinda na sa pagita, pag umulan, huwag kayo sisilong. Kasi mas malakas ang benta nun. May awa ang dating. O kayo naman, pag tumawad ng konti sa basahan, bigyan niyo na. O ano, yung saklay mo, asan yung saklay mo? O kunin mo na.
Andun po.
Nandating ha, kailangan mukhang gutom para maawa sa inyong mga tao.
Ayun o.
Ruben!
Dong!
Sige, lumakad na kayo, tanghali na. Okay, tatlo ha, doon sa dating lugar, alam niyo na yung signal.
Opo, tara.
Dali, bilis! Ikaw naman, ngayon pa lang, umakting ka na, para ano ha?
Ruben! <laughs> My friend! Balita ko, major ka na. Ang lakas ng ogong eh. Mabuti hindi ka naligaw dito sa subdivision ko. Kita mo, dumami tenants ha. <laughs> Eto, tatay na, nanay pa, napag-iwanan na naman.
Kamusta ka na, Dong?
<laughs>
Ah, kamusta naman yung dati mong negosyo?
Naku, tinigil ko na yung pagbabakal. Semi-legal na ako ngayon. Dahil mainit eh. Ikaw naman, ano sadya mo?
May kailangan sana akong gamit eh.
Pag ganyan ang lapit mo sa akin, medyo kinakabahan ako eh. Parang may mababasa na naman ako dyan do. Pero, pero ano eh, may, may nakatabi ako dyan na ilan lang, maikli nga lang, kailangan mo.
Buti dumating ka na. Kanina pa naghihintay sa yung kumpare mo. Andiyan sa loob.
Kumpare?
Yung bang taga-Hagonoy?
Abay, matay ko bang isipin, wala akong kumpare sa Hagonoy eh.
Ikaw talaga, oo. Kanina pa siya dyan, nakakahiya na. Mabuti na lang kamo, nalilibang sa pakikipagkwentuhan dun sa mga anak mo. Naikwento ko nga yung ginawa sa'yo ng bagong salta. Alalang-alala nga siya sa'yo eh. Ah, kanina pa naghihintay yun sa'yo eh. Nakakahiya na. Pagbalik niya dito, magbilin ka ng ube at saka pastillas, ha?
Oo.
Ayan siya, oh.
Eh.
O pare.
Eh.
Oh, bakit?
Ah, kasi mare, ngayon lang kami nagkita eh. Di ba pare?
Oo, pare. Ngayon lang kami nagkita niyan eh.
Oh, sige, sige. Umakyat na kayo. Sige na, mag-aral na kayo doon, ha?
Eh, huwag mo muna akong iwanan.
Pagkatapos matulog.
Eh, baka may sabihin pa si pare. Kailangan madinig niyo.
Naku, ikaw naman, oh.
Eh.
Ngayon lang kayo nagkita eh.
Ah.
Sasali pa ako. Sige na, akyat na kayo. Akyat na.
Sandali lang. Si pare talagang matuwa sa bata yan. Hindi ba, pare?
Hindi na, hindi na.
Ha?
Gabi na, matutulog na ito. Sige na. Pare ha, mauna na kami. O sige, akyat na.
Sige, sige mare.
Sige na. Matulog na kayo, ha?
Sige.
Maupo ka. Pare,
Ha? Oo, pare. Eh. Eh. Hmm?
nababakas ko na mayroon kang magandang pamilya. Pero nasisiguro kong hindi nila alam yung kalokohang ginagawa mo.
Eh.
Hindi ka ba nanghihinayang na maaaring mawala ka sa kanila?
Medyo naipit lang po ako eh. Kung hindi ko naman po sila pagbibigyan, baka naman pumapahamak ang pamilya ko. Oh.
Kaya magbitiw ka na sa pinasukan mong yan. Matunog na matunog, hindi lang sa barangay na ito. Na yung pusher na kasama mo, may inaalaga ang pugad.
Eh.
At isa pa, magbitiw ka na rin bilang chairman. Mawala ka ng parang bula.
Ha?
Ngayon,
Oh.
nasaan yung pugad na yon?
Oh.
Sakto, solve tayo dyan, ha? Baka mabitin lang tayo. Baka na yung mga pera niyo. Ito, ito.
Kanina pa naghihintay yun.
Ayos! Pare, wala kang pera.
Meron ha? Mga piso lang yan. Hindi. Sigurado ha?
Oo.
Alex! Napasok tayo! Ano napasok? Yung uh, medyo nandyan! Yung dumali kay Chairman Lucero! Ha?
Hoy! Tingnan ko! Hoy! Mga tarantado ko ah! Huwag niyo ko iwanan! Hoy! Huwag! Sino ka ba talaga? At saka bakit mo kami pinangihimasukan? Ano ba atraso namin sa'yo? Hindi ka naman namin kaano-ano ah!
Ang mga biktima nyo, hindi rin nyo kaano-ano.